Malawakang tulong ang inihatid po ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa mga lubos na naapektuhan ng lindol sa Davao Region. Layon po nitong masigurong may sapat na pagkain, malinis na tubig at komportableng matutuluyan ng mga biktima ng sakuna. Si Clazel Pardilla sa report.
Halos tatlong daang milyong pisong tulong pinansyal ang iniabot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga provincial government at lokal na pamahalaan ng Davao at Caraga Region matapos yanigin ng lindol. Kasunod yan ng pag-iinspeksyon at pamamahagi ng tulong ng presidente sa mga biktima ng kalamidad.
I know that lahat ng bawat lugar may kaibahan sa pangangailangan. Yung iba, uh, kailangan ayusin yung, yung water supply. Yung iba, kailangan uh, buksan yung kalsada. Iba-iba. And that's why, uh, ang thinking namin, ibigay na lang namin sa inyo yung pondo. Alam ninyo, mas alam ninyo kaysa sa amin ang pangangailangan dun sa area ninyo.
Tiniyak ng Malacanang na may sapat na pondo ang gobyerno para tugunan ang mga pangangailangan ng mga biktima ng sakuna. Sa harap ito ng pangamba na posibleng maubos ang budget ng National Disaster Risk Reduction and Management Council dahil sa magkakasunod na bagyo at lindol.
Meron pa rin po tayong twelve point zero zero five billion, uh, sa contingent fund. At kung mauubos man po ang contingent fund dahil sunod-sunod po ang nangyayaring, um, calamity sa ating bansa, maaasahan po natin kung may excess revenue, makakuha po tayo sa unprogrammed appropriations mula sa SAGIP.
Siniguro ng palasyo ang paghahatid ng tulong ni Pangulong Marcos sa kabila ng pananakot umano ng ilang taga-suporta ng mga Duterte.
Hindi po matatakot ang Pangulo na siya ay pumunta sa Davao dahil ang mga Davao ay kababayan natin at sila po ngayon ay nangangailangan ng tulong. So huwag gawing pamumulitika ito para takutin ang presidente para pumunta ng Davao. Hindi po matatakot ang ating presidente pumunta sa anumang rehiyon ng bansa natin dahil siya po ang presidente at siya po ay tutulong sa lahat na nangangailangan ng mga kababayan natin.
Pinalaga ng Malacanang ang batikos sa pagbebenta ng tig twenty pesos na bigas ng Department of Agriculture at National Food Authority sa mga biktima ng lindol.
Yan po kasi ang problema eh, kapag hindi po inaalam kung ano mga mandato ng bawat ahensya. Ang mandato po ng N F A ay magbenta. Hindi po sila pwedeng mamigay. Bawal po yan sa batas. So, ngayon po, pinalawig po ng N F A at ng D A ang mga mabibiyayaan ng twenty pesos na bigas kada kilo. For all po ito sa lahat na naapektuhan po ng kalamidad.
Pinaiimbestigahan na ni Pangulong Marcos ang mga guni-guni umano na farm-to-market road sa Davao Occidental na papalo sa higit isandaang milyong piso. Ginagawa ang mga farm-to-market road para mapabilis ang pagbiyahe ng mga produkto mula sa mga kanayunan patungo sa mga palengke para mapababa ang presyo ng pagkain.
Yes, opo. At nagkausap na rin po ang uh, si Secretary Vince at saka si Secretary Kiko at pagtutulungan po nila ito para maimbestigahan, lalo na kung ito'y ghost projects, dapat po maaksyonan agad.
Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.